Guys, so, mahirap po mag-video. Size. Ang huli na biyayang pinagkaloob mo.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Morning po, good morning. eleven, eleven, narito kami sa Lawan.
Tampan.
Oh. Marami daw po nahuli, sabi ho ng bangkero. Doon kaya dumayo muna kami dito sa Buhayang Bato.
Ah,
Sabi po ng bangkero. Guys, nandito na po kami sa Barangay Buhayang Bato. Dito po sa Mandaluyong. At subukan po naman namin dito. Sabi raw po kasi nung nagbabangkero, at saka po nito, ito, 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 kasama po namin dito. Ay, marami raw po dito. Maya-maya daw po. Kasama ko po si Don Robert. Ayun, si Don Robert. Kaya po susubukan na namin dito. At kung talagang ano. Eh, ang lalim po ng tubig. Tsaka oh, ma kung makitid po ang sa kabila, mas makitid po dito. Kaya po ingat-ingat po tayo sa ano, kitid po talaga. Ayan po. Ayan po yung mga ano, ayan po. Sumandal po ako. Ayan po. Ang kitid po, ang kitid. Ayan po. Mamaya po, bigyan ko po kayo ng update kung may mahuli po tayo. Pero sigurado po, kasi may pamingwit tayo eh. Kaya may mahuhuli po tayo. Sige po, good morning po sa inyo. At thank you, thank you sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Guys, oh, first cuts! Uy! First cuts! Wow! Di ka nga masisiro dito. Diyan muna kayo. Kahit may dumadaan. Ah, pwede na to. Ah, pwede na to. Pati po yung nasa taas din. Minahuhuli na po. Uy! Uy! Pichon! Pichon!
Another one.
Uy! Malaki-laki na to! Uy! Pichon! Pichon!
Dumikit na po si Don Robert. Ay, lalaban! Ay, lalaban! Ay, ay, patay. Naman po, oy. Grabe, ang dami dito.
Nasa ano nga yan, lumalabas siya sa imbornal pag ano.
Grabe naman ang isda dito. Uy, uy. Uy, gaganda na ng size yan, oh. Pwede na yan, oh. <laughs> Dami po talaga. Dami. Dami pala dito.
Naman ano ng taga, bakit parang ayaw?
Guys, wala po kasing ano dito, madalang po kasi ang, ma ay, marami rin pala ho. Mga magtatanghali na. Kasama ko po si Ariso, taga rito. Andito nakapwesto sa itaas. Kasi o lilim. Yan naman po.
Balik ah.
Oy. Gaganda po na size, oh, mga good size. Gaganda po, oh. Eh, paano ka ba aalis dito kung ganito? Kahit mainit, oh. Oh, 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 ayan na naman, oh. Mga good size, oh. Guys, tara na, oh. Dito sa Buayang Bato. Kailangan lang, oh, marami talagang pain kayong bitbit. Damihan nyo na po ang pain pag pupunta po dito. Dahil po talaga sa kapal, sa dami ho ng isda, eh baka kulangin ho yan. Ako, sandaling oras pa lang ho, mukhang tatawid po tayo ng maaga-aga para manguha ho ng pain.
Tama-tama ka na dali, oh.
Oh, ganda na ng huli ni Aris, oh. Dito po yan sa Buayang Bato. Ayun po si Aris, oh, yun, oh, yung mataba na yan, yan, yan. Taga rito po yan.
Dalawa pa na dali, oh, nakawala pa isa.
Galing po.
Guys, oh, mga size oh. Mga good size na po. Dito po tayo sa Buayang Bato. Ganda pa ho ng spot po ngayon. Kaya dito po tayo na pwesto kasi medyo malilim. Ow! Aray ko. Ay, likot. Fishing po. Dami dito. Grabe po ang dami. Aray, huli, huli! Ayan, ganda size.
Another one.
Ganda. Ayun po.
Pwede na to. Pwede na to. Kunin natin para matalo.
Dalawa. <laughs> Dalawa. Dalawa pa. Ay, grabe po ang dami dito. More fish on. Guys, pagpapawisan po kayo dito. <laughs> Ang aga pa ho, alas nuwebe twenty-five pa lang. Kapal po dito. Grabe po. Hindi po namin at nalaman na ang kapal pala ho dito. Uy! <laughs> Mga good size. Mga good size na po. Guys, sarap balik-balikan ito. Itong talagang mag-unlikibit po eh. Unlikibit, unlimited kagatan. Unlimited kibit po dito. Magwawan to sawa ka, ikaw na lang ang, ikaw na lang ang ayaw sa ano, dahil ubos na ang pain nyo, wala po makukuha na ng pain dito kundi po doon sa kabila.
Mahulihan, hintay lang.
Dito po tayo sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Grabe po.
Guys, so, mahirap po mag-video, layo po kasi.
Another one.
Eh, iniingatan po natin camera natin, ang init po. Kaya po ito. Pero lalaki na po niya ng mga good size na po. Ito nga po si Ares, oh. Ang lalaki na nakukuha, oh. Mga good size na, oh. Piling-pili po talaga. Piling-pili. Oh, kita niyo mo. Oh, kita niyo naman po, oh. Huli niya po, ni Aris po, oh. Guys, wala pa tayo isang oras dito. Wala pa na, Aris, no? Pero ang, ang huli po, pakita ko po ang huli. Maaga pa ho. Eh,
Hindi tayo malaki yan.
ito po, oh, yung huli ko, oh. Oh. Ayan po, oh. Grabe. At dito naman yung kay Aris po, yan, dito. Double pal. Double kill. Double kill. Ooh, ooh, ooh. Uy. Uy, ganda ng size. Ganda ng size. Uy, ganda, oh. Yung mga good size. Ganda, ganda ng mga size, oh. Yun, yun, oh, oh. Ah, laki.
Another one.
Pwede na to.
Good size, oh.
Bago na yan.
Good size.
Wala ka lang yan.
Good size.
Wow!
Good size po, oh. Mapupuno na pa yung cooler ko. <laughs> Ayun po si Don Robert, oh. Kakagata na po.
Fish on, fish on. Wow! Mga good size na po. Dami, puno na yung cooler. <laughs> Yung cooler puno na. Natapatan ko po yung kawan. Tsaka ho, natapat din po yung setup ko na una ho ang bulate. Kaya ho, ayun, swerte po tayo. Big oh. Salvage. Ang tataba! Grabe yung isda dito. Ang tataba oh. Dalawahan na naman. Uy. Dalawahan oh. Laki na naman oh. Kalalagay lang, huli na naman kagad oh. Grabe. Grabe oh. Yun. Fish on. Fish on po. Grabe ang lal- mga good size talaga oh. Uy, uy, uy. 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 Grabe. Dami dito mga kachamba, mga guys. Ito po oh.
Flower horn, oh. Bukol yung ano, bato.
Oo nga, yeah. Oo nga, hindi, hindi si Barolo yan. Barolo, malaki ang tiyan, malaki ang ulo.
Vision po, vision.
Parang kuba siya.
Guys, puno na po talaga yung cooler. Di po ako na, nagbibiro. Punong-puno na. Pero di ako ayaw. May pakin pa ako eh. Bihira ho itong pagkakataon na ito na na tagpuan ko po yung dawi, yung gawan. Uy, meron pa. Piso.
Another one.
One. Good size po. Oh. Another fish on.
Dalawa, dalawa ko. Pwede ba isa lang?
Ah, guys, hanggang sa muli po.
Oh, George!
Ang time check, eleven twenty pa lang oh.
Una ako sa'yo, boy! Boy, kakain kami na, kakain na muna kami.
Dumating kami dito alas otso po. Kami, ah, kami po uwi na.
Buti pa ka, nakakain ka na, tawa-tawa ka lang dyan eh.
Kasi yung mga lagayan po namin, mga puno na po. Mahirap naman no, mahirap naman nung umuwi ng apaw na apaw yung ano. Kaya ito, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At, at papaalam na po tayo kay Idol Aris. Uwi na kami, Aris.
Okay, ingat.
Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtanggap nyo sa amin dito.
Bakit? Idol, thank you. Thank you, thank you. At ito naman o si Don Robert. Ayan. At papakita ko naman po ang huli niya. Thank you, thank you po. God bless po at ingat po tayong lahat. Ang huli po ni Don Robert, ito po, ayan. Ito naman. Ang huli po ni Don Robert. Alas onse twenty pa lang oh, dumating kami dito. Alas otso pasado na oh. Ayan po ang huli. At papakita ko naman po yung sa akin. Ito po yung sa akin. Ayan po. Ay, ayan po. Thank you po, thank you Lord sa biyayang pinagkaloob mo dito po sa fishing spot ng Buayang Bato. Thank you, thank you po, thank you. Thank you po sa inyo lahat. Bye-bye po.